Hey guys, may nagbenta po sa akin ng Samsung Galaxy A fifty-three five G sa halagang seven five lang. Tatlong taon na po ang smartphone na to, pero grabe pa rin po yung kanyang specs. Hindi pa rin po siya naluluma at mas maganda pa rin po siya compare sa mga bago ngayon. Isipin mo, nagsimula po siya sa may Android twelve lang. At nakailang software update po ako dito guys. Umabot po siya ng Android fourteen. Saka meron pa po siyang security update ng February one, twenty twenty-five. Isa talaga to sa binayaran natin kay Samsung. Bukod sa may pangalan ni Samsung syempre. Pangalawa dito guys ang software support na talagang tatagal ng ilang taon. Nakakadalawang Android update pa lang po guys ang Samsung Galaxy A fifty-three at four years po ang pangako ni Samsung dyan. Ibig sabihin guys, aabot na po siya ng Android sixteen. Meron akong lumang Infinix dito, itong Infinix zero five G twenty twenty-three. Sa pagkakaalam ko guys, medyo mas bago pa ang smartphone na to kung i-compare po natin kay Samsung. Pero guys, yung security update po ng Infinix na smartphone na to, eh talagang pinabayaan na po siya ni Infinix. Ang huling security update na po nitong si Infinix zero five G twenty twenty-three is nitong September twenty twenty-three pa guys. Literal na pinabayaan na po siya ni Infinix. Day twenty twenty-five na at never na po siya nakareceive ng security update. Compare po sa may smartphone ni Samsung na kahit po luma na, eh nakakatanggap pa po ng security update. Pero yung ibang mga smartphone po na lumabas sa mas bago sa kanya, eh pinabayaan na po sila ng ibang smartphone brands. Sa mga merong mga lumang Infinix yan guys, saka mga Tecno, kailan po ang huling security update na binigay po nila? Comment nyo lang po sa may comment section at kung anong smartphone po ang gamit nyo ngayon para po mapag-compare natin. Sa design, naka-plastic frame lang po siya, saka plastic back lang. Pero maganda pa rin ang texture ng likod ni Galaxy A fifty-three dahil meron siyang rubberized sa likod dito. Pero plastic lang yan. Sa camera naman guys, lumabas po ang smartphone na to nung panahon po na paramihan pa po talaga ng mga camera sa may likod. Then naka-quad camera po siya. Isang sixty-four megapixel, isang thirteen megapixel ultra wide, at dalawang five megapixel na macro saka depth sensor. Total of four cameras, saka thirty-two megapixel na front selfie camera. Well guys, para sa isang three years old na smartphone, hindi pa rin tayo mabibigo dito. Di panalo pa rin talaga siya ang camera ni Samsung. At upper mid-range na to guys, na dating around twenty thousand po ang S R P. Masyado po yung mahal. Sa ilang sample shots ko dito guys, I think kaya pa rin niya makipagsabayan sa mga bagong labas sa mga smartphone ngayon. Or baka mas maganda pa ang camera na to compare po sa ibang smartphone na gaming po ang focus sa mga kulang twenty K na mga S R P. Speaking of gaming guys, hindi po ito naka Snapdragon, hindi rin po siya naka MediaTek. Exynos twelve eighty five G po yung kanyang processor dyan at naka five nanometer po siya. Pero guys, kung i-compare mo to sa ibang smartphone ngayon sa mga halagang twenty thousand, eh mahina na po yung kanyang processor. Pero kung sa presyo nyo po siya ngayon i-compare sa kulang mga ten thousand, eh papalag pa rin po ang smartphone na to. At mas maganda pa rin po yung kanyang G P U compare po sa mga naka Helio G one hundred na mga smartphone ngayon.
Dahil naka-Mali G sixty-eight po siya, itong si Samsung. Habang naka-Mali G fifty-seven lang yung karamihan po sa smartphone ngayon. Although napansin ko lang po sa kanya, isang game pa lang po yung nilalaro ko dito. Call of Duty Mobile pa rin, eh parang medyo mainit na po siya. At parang nasa around fifty F P S lang po yung gameplay natin. At meron pa po siyang mataas sa graphics at mataas sa frame rate. Tapos naka dual speaker din. Pero kung Mobile Legends lang guys yung lalaruin nyo, eh okay na okay na po ang smartphone na to. Hindi na po siya nag-iinit dito at stable na po yung gameplay natin. Kaso hindi lang po siya supported sa may parehong ultra, pero okay lang, hindi naman na halos ramdam yan guys pag naglalaro tayo. Saka hindi rin naman po gaming ang focus ng Samsung Galaxy A fifty-three. Saka yung kulang five hundred K guys na AnTuTu score nung panahon po ng twenty twenty-one or twenty twenty-two, eh sakto lang naman po yan. Dahil karamihan po sa mga flagship na mga smartphone po dati, eh mga kulang one million ng AnTuTu score pa lang po sila. Ngayon lang po talaga naglabasan yung mga smartphone po na sobrang lalakas ng mga processor sa mga mid-range po ng mga smartphone ngayon, lalo po sa mga flagship. Kung sakali man pong gamit nyo pa ang smartphone na to at wala naman siyang problema, I think okay pa rin po ang smartphone na yan. Dahil kung bibili po kayo ng halagang fifteen thousand na bagong Samsung ngayon, eh still guys, mas maganda pa rin po ang specs ng lumang smartphone po na yan. Makakakuha lang po tayo ng bagong malakas na smartphone ngayon kung susubok po tayo kila Poco at kila Infinix. Kaso kung sanay ka na sa may Samsung device, eh maninibago po kayo sa ibang mga smartphone brands. Dahil ibang-iba po ang Samsung user interface compare po sa ibang smartphone brands. Maganda pong bumili ng Samsung Galaxy A fifty-three kung makakahanap po tayo ng sariwang unit, yung hindi po laspag. Marami po ngayon guys, kulang ten thousand na lang. Depende po sa condition ng smartphone. Kayo guys, anong lumang smartphone po ang gamit nyo ngayon? At nakakatanggap pa rin po ba siya ng mga software support ngayon or security updates? Comment nyo lang po sa may comment section. Thanks for watching.